Happy birthday. Sa among kinakusgan. Eh okay, balik class. Ready, go. Oban. Happy birthday to, birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to <laughs> ah, na. <managway. laughs> ah,

o ginang samtang kini amo pagasaluhan, amo kini ibalik kani mong gud. Maya imo kining tanan, ug amo kini pagasaluhan nga malipayon sa ngalan ni Christ Jesus nga unta sa ngalan Amen. Happy birthday to you. nga bata.